Good day mga katinker. Mari meron tayong ano, isi-share na isang chemical na pangtanggal ng pintura, lalo-lalo sa walling natin. Yan. Bali ito yung pinaka brand niya. Super Tanggal Fast Acting Paint Remover. Yan. Kasi ito naman yung isa. Parehas lang na paint remover to mga to. Strip Sol. Ayan, Strip Sol. Kabote. Depende na sa inyo kung ano yung available sa inyo. Kung ano yung available sa inyo. Mabisang pangtanggal ng pintura. Ayan. Magkaiba pero parehas lang ng pangtanggal, parehas lang na pangtanggal ng pintura. Depende na kung ano yung available sa inyo. Ayan. Parehas lang naman na mabisa. Yan. So, pag binahiran mo gamit yung brush, paint brush, madali na siyang matanggal. Yan. Pahid mo lang siya gamit yung paint brush. So, yan, mabisa siya. Try mo ganito lang, Lodi, oh. Parang mas mabilis siya i-ano, oh. Kaysa yung ganyan, parang wala bang pang ano yan.
Ano aji pa ni Denden tayo? Ay tatay.
Oh.
Ano pa tayo?
Yan.
Pwede mo daw dara na.
So, ayan, bali ito yung ating ano. Ah, bahala na kayo kung ano yung pinaka-available sa inyo.